Sa pagpasok ng taong twenty twenty-four, lahat tayo ay nagnanais na punuin ang ating mga tahanan ng positibong enerhiya at swerte. Ayon sa Chinese Feng Shui, narito ang pitong halamang tiyak na magdadala ng kasiyahan at kalusugan sa inyong mga tahanan ngayong taong twenty twenty-four. Let's go! Number one. Bamboo. Ang bamboo ay kilala sa mga Chino bilang simbolo ng katatagan at kahusayan. Ito'y nagmumula sa mga sinaunang mga panahon kung saan ginagamit ang kahoy na ito para sa mga mahalagang gamit. Kilala din ito sa pagdadala ng good luck at prosperity. Ito ay isang malusog na halaman na nagpapalakas ng positive energy sa ating mga tahanan. Bukod dito, ang bamboo ay nag-aambag din sa malinis na hangin sa ating kapaligiran at nag-a-absorb ng harmful toxins. Sa taong twenty twenty-four, ang bamboo ay tinuturing na swerte dahil sa kanyang kakayahang bumangon mula sa kahit na anong pagsubok. Naglalarawan din ito ng pag-asa at resiliency. Number two. Money plant. Ang money plant o jade plant ay may kasaysayan sa mga sinaunang kultura ng China at India. Sa mga tradisyonal na paniniwala, ang jade plant ay may koneksyon sa pera at yaman. Ang money plant ay hindi lamang swerte sa pera kundi nagdadala rin ito ng financial stability. Ayon sa Feng Shui, ito ay nagdadala ng prosperity at wealth. Mayroon din itong kakayahang mag-filter ng hangin. Nagdadala ito ng mas malinis na kapaligiran sa loob ng ating mga tahanan. Sa taong twenty twenty-four, ito'y nananatiling swerte at may impluwensyang magtataglay ng positibong enerhiya sa buhay ng may-ari nito. Number three. Lucky Bamboo. Ang Lucky Bamboo ay nagmula sa ancient Chinese culture at tinuturing na sagisag ng good luck. Ayon sa kasaysayan, ito'y nagdadala ng prosperity at harmonya. Ito ay isang powerful na Feng Shui cure na nagbibigay ng magandang swerte at proteksyon. Ito ay nag-aambag din ng harmonya sa relasyon at maayos na samahan ng pamilya. Sa taong twenty twenty-four, ito ay nananatiling swerte at may impluwensyang magtaglay ng positibong enerhiya sa buhay ng may-ari nito. Number four. Orchids. Ang orchids ay may kahalagahan sa Chino na kultura. Sa China, ito ay kumakatawan sa pag-usbong ng prosperity. Ang mga orchids ay hindi lamang kaakit-akit sa mga mata, kundi may astrological na koneksyon ito sa prosperity. Ito ay nagdadala ng positive vibes at nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system ng mga tao sa kanilang mga tahanan. Sa taong twenty twenty-four, ito ay tinuturing na swerte dahil sa koneksyon nito sa positive vibes at kakayahang magbigay ng kalusugan at kasaganaan sa mga may-ari nito.
Number five. Cactus. Ang cactus ay may sinaunang kasaysayan sa mga disyertong rehiyon, tinuturing na sagisag ng endurance at strength. Ayon sa Feng Shui, ito ay nagbibigay ng proteksyon at nag-a-absorb ng negative energy sa ating kapaligiran. Sa health benefits naman, ang cactus ay kilala rin sa kakayahan nitong mag-regulate ng humidity sa ating mga tahanan. Sa taong twenty twenty-four, ito ay kinikilala bilang swerte dahil sa kakayahang magtaglay ng proteksyon at absorption ng negative energy sa ating mga tahanan. Number six. Snake plant. Ang snake plant ay may orihinal na gamit sa pagsasaayos ng hanging gardens ng mga Chino. Sa Feng Shui naman, ito ay nagbibigay ng proteksyon at nag-a-absorb ng negatibong enerhiya. Ang Sansevieria o snake plant ay tinuturing na natural na air purifier. Ito ay nag-a-absorb ng harmful toxins at nagbibigay ng fresh na hangin sa loob ng ating mga tahanan. Feng Shui-wise, ito ay nagdadala rin ng good luck at positive energy. Number seven. Peony. Ang peony ay may matagal ng kasaysayan sa kultura ng China. Ito ay sagisag ng good fortune at prosperity. Ito ay nagdadala ng magandang vibes at pag-usbong ng positibong enerhiya sa ating mga tahanan. Health-wise, ito ay kilala rin sa kanyang anti-inflammatory properties. Sa taong twenty twenty-four, tinuturing ito na swerte dahil sa kanyang kakayahan na magdala ng magandang vibes at positibong enerhiya sa ating mga tahanan. Nagbibigay daan din ito sa pag-usbong ng masaganang buhay ngayong taong twenty twenty-four. Sa pag-aalaga ng pitong halamang ito, asahan mong mapupuno ang inyong tahanan ng swerte at kasiyahan sa buong taon ng twenty twenty-four. Isang masagana at maligayang bagong taon sa inyo at sa inyong mga pamilya. Kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag mong kalimutang bigyan ng like at ibahagi ito sa inyong mga kapamilya at kaibigan. Ako po si Mister Y at kita-kits sa susunod na episode.